Tingnan nyo sa likod ko. Kasi yung Microtex, meron silang sariling area dito kung saan na tinetest nila yung mga products nila. And dito din sila nagkakaroon ng training, lalo na dun sa mga nagka-car wash, nagde-detailing, para mas maayos yung gamit ng mga product nila. So dun sa likod, tuturuan nila kaming i-apply yung mga products sa actual motorcycle. So tara, pasok tayo.
So, eto, ito yung ultimate car luster natin. So, meron tayong pang sasakyan, meron tayong pang motorsiklo. So, kinukumpara natin to sa Pedro Duster. Yung Pedro Duster, tinataboy niya lang yung alikabok. Ito, meron siyang special wax, minamagnet niya yung alikabok. So, the only way ng paggamit, hindi mo siya parang ni-scrub. So, slide lang na ganun. Sa unang gamit, pagpag lang. Tapos, ganun. Yun. Kita naman ba yung alikabok, no? Yan. Yan.
Kita, kita, kita.
Sa display, sa showroom, yan, pwedeng gamitin to. Or it's either parang kung nanggaling ka sa car wash, or nagpa-car wash ka, or nag-car wash ka, the following day, kung may alikabok, ito lang yung gamitin mo bago mo siya punasan ng microfiber. Yung Protect natin, usapan natin na multi-purpose. So, ito yung ginagamit. Ang different lang, hindi siya greasy compare dun sa ibang brand na malagkit. So, spray mo lang. Tapos, punas mo ng microfiber. Yun.
Galing.
Yun na yun.
Galing.
So, kung greasy, so magta-transfer yan.
Oo nga.
So, kung gusto mo naman ng hydrophobic, ito yung waterproof na spray coating natin. So, yung Crystal Effects, pwedeng maintenance uh, naka-ceramic or naka-glass coat. Ito yung ginagamit natin. Pwede sa sa glossy, pwede rin sa matte. Visor ng helmet, pwede rin. Sir, pondohan lang natin. Lower mo pare. Okay, so ito yung itsura niya pag umulan. Uh, medyo kulang.
Oh, ang galing.
C X C X.
So, nagsa-slide down lang yung water and then mas oh, smaller yung drops. Unlike dito guys, tingnan nyo. Nagsistay talaga siya.
So, pwede mo Nagpo-form yung tubig. Tapos, since magda-drive ka, tumatakbo ka ng sixty, one hundred, magpa-fly away yan.
So, this time, ang gagamitin naman natin is yung tire cream, which is para sa gulong ng mga bike. So, papakita ko sa inyo yung before and then after kapag na-apply na natin siya.
So, ito na po yung ano, uh, yung Bike Pro natin na tire cream. So, yung sinabi ko kanina, hindi siya malagkit, hindi siya kakapitan ng alikabok. Compared dun sa ibang tire block na ang benefits lang is makitab. So, itong tire block na to or yung tire cream na to, meron siyang rubber conditioner.
Mm.
Ano?
Galing.
Hmm? Okay. Before and after. Yun.
Ayan, kitang-kita naman yung difference.
Patunay na hindi siya malagkit.
So, try. Ah, ah, oo nga. So, yun guys, yung tire cream natin or yung tire black, hindi lang siya pampaganda ng motor, but it also preserves the rubber component ng ating mga gulong or yung mga parts ng sasakyan or ng motor na rubber. Ang maganda pa doon kasi guys, para siyang nag-act as lotion. So, eventually kasi yung mga rubber na yan, pwede siyang magbitak, pwede siyang sobrang mag-dry. So, it's nice pa rin to apply uh, tire cream or tire black every now and then. So, kitang-kita nyo naman yung easy fix na nagagawa ng Microtex. I would really recommend, lalo na kung may mga time kayo to do it by yourself, bumili kayo ng sarili nyong M T X products or choose a car wash and detailing center na gumagamit ng Microtex kasi tested and proven na talaga yung mga product nila.